Kailan ko lang na-realize na there are two steps of getting rich pala eh. Yung una kasi akala ko na pag pumera ka na okay na. Meron pa palang level 2.
Ano yung level 2?
Kailangan mo pa palang gumawa ng paraan na may oras ka para spend yung pera mo.
Ah, tama, tama.
<chuckles> Okey, tama, tama.
Tama naman. <laughs> Tama.
<chuckles> Tama.
<laughs> Di ba?
Oo.
Dami mo ng pera, di mo naman magamit.
<chuckles>
Wala din.
Tama. Di ba?
Oo nga.
Kaya ako, una pa lang, naturo na sa akin ng tatay ko yan. Alam niyo ba yung pipeline theory?
Ano 'yan?
Hindi eh.
Oh, ngayon ko lang ilalapag sa podcast to.
Ayos.
Yan, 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 yan.
Yo. I think ngayon lang. Ay, pipeline theory. Okay, si pipeline theory, may dalawang tao. Okay, si Leo at si Paolo.
Okey.
Okay? Si Leo, sino mas malaki katawan sa inyo? Si Leo. Okay, malaki.
Okey.
Okay, si Leo, bale, siya yung dalawa kayong taga-village. Ang problema ng village nyo, wala kayong tubig.
Mhm.
Ang tubig nasa bundok pa. Akit pa ng bundok.
Mhm.
Okay, dalawa kayong malakas na lalaki, pero si Leo mas malakas, mas malaki yung katawan niya.
Mhm.
Si Paolo medyo mas sharp sa utak.
Okey, mas madiskarte.
Kasi lumaki siyang payat eh. So kailangan mas madiskarte siya.
Okey.
Kahit ikaw puro lakas ka, sanay ka sa lakas eh.
Okey.
So ngayon, pareho kayo nagnegosyo, tayo kayo ng kumbaga supply ng tubig. Aakyat kayo dun sa bundok, kuha kayong tubig, tapos bababa niyo yung tubig, bebenta niyo. Ikaw, mas malakas ka, so laging mas marami kang kinikita araw-araw, dahil mo nabubuhat eh.
Mhm.
Si Paolo naman, naisip niya, what if kumuha lang ako ng just enough na tubig, tapos tuwing aakyat ako, unti-unti ko i-build yung pipe mula sa bundok, pababa dun sa village namin.
Mhm. Okey. Mhm.
Okay.
Okay, ngayon, months go by, ganun lang ginagawa. Okay, sakto lang kinikita ni Paolo. Ngayon, si Leo naman, dami kinikita every weekend, punta siya sa bar, you know, live the life. Tayo niyang pera pumapasok eh, di ba?
Mhm.
After months, sumasakit na yung katawan ni Paolo. <laughs> Medyo sumasakit na yung kasukasuhan niya. Araw-araw siya nagbubuhat eh.
Mhm.
Di ba? Si Paolo naman, malapit na niya mabuild yung pipeline niya. Patapos na siya. Okay, ang ending, ang nangyari, nagkasakit na si Paolo, hindi na siya makapagbuhat. Si Leo, nagkasakit na siya, hindi na siya
Si Leo, oo.
Oo.
makapagbuhat kasi for years, buhat siya ng buhat, sira na yung katawan niya.
Mhm.
Ngayon, on the other hand, si Paolo naman, tapos na yung pipeline niya.
<chuckles> Unli na.
Okay pa yung katawan niya. Di ba?
Mhm.
Simula na ngayon dumating yung pera niya. So, nagets niyo yung difference?
Yeah.
Oo, no?
Oh, yun yung pipeline theory na sinasabi.
Galing.
Na you'd have to have the patience to build kaysa yung isa na mabilisan.
Mabilisan lang.
Di ba?
Parang ano siya eh. <clears throat> Long game siya.
Yes.
Oo.
Yes, yes, yes.